Hello mga kamartes! Yan, gabing-gabi na guys. Galing tayo sa ano, sa may basketball court. Nanood tayo ng basketball. Kakauwi, kakauwi pa lang po namin. Ano na, mag ten thirty na. Yan. Relax muna tayo guys. Katatapos lang natin kumain, kain tayo ng saging.
Sino panalo last game?
Sila K P. Dahil nanalo po yung aking manugang guys. Nanalo po sila. Relax muna tayo. Habang
Dito mo na natin nagawanan, dito mong shoot.
tayo guys. Mayroon na siya sila guys dito. Nabugbog. Wala pa yung mga bata guys. Nag-ano sila. Christmas party sa aming church. Yung mga ano youth. May Christmas party sila. Dahil kanina guys, pinagluto natin sila ng ano, yung mga kakainin nila dun. Bago tayo pumunta ng basketball court. Pinakuha ko na dito yung mga ano nila pagkain. Isa pa. Dahil gabi na guys, konti lang yung kinain natin kanin. Konting-konti. Ano na lang, mm, dalawang tulog na lang, Pasko na. twenty, ano na, Pasko tapos New Year. twenty twenty-five na. Palapit ng palapit ang ano, New Year. Sarap siya guys. Pag tingnan mo siya parang hindi hinog. Hinog na pala siya.
Relax muna ang inyong kamarites. <clears throat>
Dito, sa kwarto. Doon, hulog. Natulog na. Ano, punta ka dito? Punta ka dito. Punta ka dito.
Doon ba matutulog yung mga bata?
Hindi, uuwi din sila. Nandun yung motor eh. Uuwi din sila kasi mga gamit dadalhin nila.
No?
Uuwi din sila.
Yung oras na, hindi pa nagsisiuwi.
Siyempre, ano pa lang. Yung mga nag-Christmas party guys, tinatanong ng aking mister kung uuwi sila. Yung mga ano namin, anak. Uuwi po sila kasi ano, may motor naman sila pa uwi papunta dito sa amin. Malapit lang naman po. Yan, nag-aalala yung tatay. Kapag magulang ka nga naman, di ba? Yung mga anak natin pag nadidis oras ng uwi, hinahanap natin yan.
Sabi ko, punta ka dito. Chat mo lang ako pag punta ka dito.
<laughs> Pa, saan galing tong saging? Parang may ano kaya to, tanim.
Sarap siya guys, matamis. Naka ano na ako, pangatlo na to. Hindi kasi siya masyadong malaki, kaya pangatlo na yung nakain ko. May bago na tayong kalendaryo. Yung New Year pala, ano siya? Miyerkules. Miyerkules, New Year. Di Mar- Martes, ay hindi. Oo, thirty-one yung ano, yung Martes. Tapos, yung birthday ni An-An is Linggo, February sixteen. Miyerkules din, Mer- Miyerkules pala yung ano ni, ay hindi.
Ano?
Yung birthday ni Chantal, February, ay, si, ano, si An-An, sa sun-, Sunday yung sa kanya, February sixteen.
February.
Sunday. Yung twenty-seven naman, Huwebes, March twenty-seven. Chantal, April seven, Lunes.
Sabado yung kang kuan. Anan.
Ay, oo, Sabado pala. Ano siya? Yung twenty twenty-five na calendar.
Oh, June sixteen naman. Daday. Monday, Monday, Lunes. Yung New Year pala, ano siya, Miyerkules, oh.
Miyerkules. Pagka Miyerkules ang Pasko, Miyerkules din ang
Mm, ganun pa.
bagong taon.
Mm.
Hindi, eh, lang mo rin matudtod.
Hindi ko nga alam. Eh, uuwi siya kasi siya yung driver.
Hmm, maghatid sa atin bukas.
Saan yung ballpen?
Parang alas onse na pala.
Ano ito? Hmm. Ah.
Hello guys! Welcome to my mini vlog. Tara, samahan nyo kami na pumunta sa Google Adventure.
Saan? Saan yung ballpen?
Ano ba yan? Ay. So, dito ko lang pala. Ayan. Nagkaka... <laughs> Ay, inyong kamarites. Ay, nako. Makakalimutin na ang inyong kamarites. Nilagay ko pala dito. Hindi ko siya maalala. Excuse me. Nabusog ako ng saging. Hindi ko na siya maubos. Bye-bye mga kamarites. Good night po sa inyong lahat.